Ito. Punta kami ng Patision. Ayan, naghihintay kami ng ba bus at trolley. Dito kami ngayon sa Alexandras Avenue. Oo. Ayan. Hindi na kami sumunod doon sa mga kasama namin. Kasi sumama si, ano? Pumunta sila sa Independence Day. Ang init. Ito, oh. Man ako sa Masilong. Sa may silong, ang init. Wala pa yung bus namin. Ito, oh, talaga si nakapagsawa. Hindi ako ganito nagsimba ha. Nagbaon ako ng bihisan ko. Ang daming bulaklak. Broken trip kami. Wala kasi kaming ticket. So, pumunta pa kami sa metro para bumili, bumili ng ticket namin. Kasi may inspector sa bus. Eto, Alexandras pa rin. Masarap dyan ang kape nila. Sa Atika. Diyan, tawid ka lang, Atika. No, siksikan, ang daming tao. Hanggang dyan. Dito kami sa trolley. Ayan na. Daming tao.
টাকা উঠে আনছ, তুমি message আইছে, তুমি না করলে।
Ayan yung Park Hotel. Tignan nyo. Ay, yung Park Hotel yan. Area ng Park Hotel. Tatawid na kami. Maganda kaya rin dyan. Park. Parko. Dati may mga ano din dyan. Pero maganda. Ayan. Ito yung dulo ng Alexandras. Punta na kami ng Patision. Ito yung terminal ng bus papuntang island.
Etong green punta yata ng Mac Nea Makri. Itong orange. Yan. Punta ng Nea Makri. Run! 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 Ito oh. May bulaklak na naman. Kahit saan dito talaga may bulaklak. Ayan, ang ganda. Ayan oh. Kalat ang bulaklak dito. Ito. Wala naman yung sadya namin sarado. Sarado ang mga shop. May bibilhin sana kami. So, maghihintay ulit kami ng trolley balik sa Syntagma. Baka sakaling mayroon doon, open. Ayan o. Yung yellow na yan is trolley. five fifty-four bus. Daming tao. Saan kaya pumupunta ng mga people? Naman is Kypseli. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Bukas? Tama. Tawid tayo. Ayan. Taw- Oo. Tawid kami dito. Punta kami ng Fall and Beer. Open daw. Ito, oh. Barcelona. Wait. Ito, gabi na. Nag-aabang ako ng bus pa uwi sa amin. Pero hanggang highway lang ako. Ang oras na. It's ten o'clock ng gabi. Dito ako sa Alexandros. Yan yung malaking building dyan. Kita nyo. Yan yung mga ano, kulungan. Mm-mm. Laki no? Kulungan yan. Lahat ng mga nakakulong nandyan. Oh. Ang ganda paggabi. Oh. May mga kasama ako naghihintay ng bus. Yung sasakyan ko is ano, nine minutes pa.
Ito ang ano ng Athens. View ng Athens, ng Alexandra. Ayun ang liwanag. Ayan na yung bus ko, oh. Number seven. So, ayan na ulit. Ayan na. Ayan o, number seven.